Sa panibagong araw na haharapin ko, sa panibagong landas na tatahakin ng mga paa ko, mananatiling kalmado ang puso ko habang hinihintay ang tamang panahon na muli kang masilayan, mahal ko. Dahil sa bawat oras na ikaw ay nasa isip, habang ako'y nakatitig sa mga larawan mo, ay siyang katumbas ng ngiti na di matutumbasan ng lungkot na nararamdaman ng puso ko. Hindi man ako ang iyong kasama, at kahit malayo man ang pagitan nating dalawa, ay mananatili ka sa aking mga alaala habang patuloy kong inilalathala ang ating istorya. Nang sa gayon pa man ay parte ka ng aking kabanata. At kung sakaling dumating man yung oras na mapagod ako, sa panahong gusto ko nang sumuko, sana'y iyong mapagtanto na minahal kita ng totoo at binigay ko ito ng buo.